Kita ke kira ka welding. Welding daw hindi ko lang.
Ah. Ano?
Nagawa mo ng ano, no?
Ano to? Bumaluktot na? Tingin nga ako ng center stand. Ito, ito mo nangyari, bulok na. Oh. Ayan. Ayan na yung papalit na bago ngayon.
Ay, ino yun.
Stainless. Center stand tsaka side stand. Meron din silang ibang pang motor. Ayan, click.
Puta eh.
Ayan, click din. P C X. Santulan Malabon along M H Del Pilar. Paglagpas lang ng arkong bato. Tampa na yung center stand. Ano? Ang bilis. Ganun lang. Yung side stand. Yung dati niya, oh, kalawang na. Nakabulok na. Oh. Naka ano na. Kinain na ng kalawang. Hmm, may tatak siyang three oh four ano. Maganda. Matibay. Yun. Mamamatay siya. Gumagana pa rin yung sensor. Gumagana pa rin yung sensor niya. Mamamatay. Ayan, mura lang yun. two five.